And good morning, look naman ang aking breakfast. At parang mapapalaban tayo sa laban. Yes, that's, ngayon tayo maglilinis sa day off natin. And bago ang update sa pabakasyon ni Grandma and Grandpa, ay dito muna tayo sa bahay maglinis. And meron nga ako nabiling itong steam mop. Nabili. <laughs> Then nakuha ko doon sa free for all yung na bilhan natin namang ukay-ukay. And nakita ko nga itong steam mop na ito, eh hindi ko pa nga siya magamit kasi nga hindi pa ako nakabili ng official talagang rug niya. Eh pumaraan lang ang lola nyo. Eto nga at po, kumuha ko ng towel ni Rapaboy, yung pinakang-tsakang-tsaka na. Tapos isiningit ko na lang sa gitna yung ating basyahan dito sa kitchen. And tingnan nga natin to kung uubra. O okay naman, naikabit ko na. And saka na lang ako bibili ng talagang basahan niya. Parang may nakita ko sa, parang sa Briscoes yata, wala pa naman twenty dollars, kaya try natin. And madali nga lang itong i-assemble at nanood na nga ako sa YouTube para sigurado. And sabi ko nga itamang-tama ito sa ating mga pa-carpet dito dahil halos lahat na ng part ng bahay natin ay pa-carpet na. And sinimulan ko nga muna dito sa ating living room at inalis ko muna yung mga pang, pang build ng muscle ng mga boys dito. <laughs> And sabi ko nga i-vacuum ko muna para mabawasan yung dumi at saka na natin parang doon sa steam mop para magiging masasanitize lang yung carpet natin. At sana nga ay maganda ang kalabasan para okay na okay. At kung di nyo rin nalalaman, itong vacuum na ito ay nakuha din ni Lolo doon sa Free for All. Kaya okay-okay siya. Medyo pag na-overuse lang, tumitigil siya. Siyempre, magpapahinga. <laughs> Parang tao lang yan, papahinga. Tapos yan, naobra naman pag hindi, pag napahinga na. Kaya okay lang siya. Okay lang.
And try na natin i-on. Nalagyan ko na nga pala yun ng tubig. Yung tubig lang inilagay ko. And sa susunod na pag-isip-isipan ko, dapat pala meron siyang Fabcon para may maiiwan siyang magandang amoy. Hindi lang basta tubig lang para may... Basta, alam nyo na yun. Tapos may dalawa siyang shape, shape. Switch dito, yung red, yung pinaka main talagang power niya. Tapos yung black, pe-press mo lang, wait ka ng thirty minutes at pwede mo siyang i-on. And maingay pala siya at paparinig ko sa inyo yung ingay. At ang nakakatakot pa dito, kumikilig-kilig-kilig siya. <laughs> Tapos biglang pumutok, hawak-hawak ko pa naman ano. Oh no! And medyo umuutay-utay na siya ng pag-init pero hindi siya kaising init at kasing steam nung nakita ko sa video. Eh syempre asahan pa ba natin ay second hand lang itech. And may nakikita na akong konting usok kaya fight-fight na natin. O, kita niya. And gamitin na natin. Let's go! And madali naman siyang gamitin kasi madali lang siyang i-move. Kaya nga lang, may istorbo ka lang doon sa cord niya. Kaya i-guide mo talaga siya maganda-ganda para hindi magbuhol-buhol at hindi masanggi yung ginagawa. And sa lagay-lagay eh parang ano ka dito, parang namamalansya ng damit yun, ganon. Ganon tipo. Kaya nga lang, hindi siya masyadong ganon mag-steam. Kaya hindi mo alam kung may magandang dulot ba tong iyong ginagawa. Kaya sa susunod pag ako nagganito, lalagyan ko na siya ng ano, yung Fabcon para magandang amoy. Para alam, feel na feel mo talaga ang freshness ng iyong carpet. Eh, hindi ko naman siya lagyan ng nung parang sabon o kaya yung dishwashing kasi baka magbula-bula at baka lalong bumantot ang ating sahig. Hindi yun maganda. At pagkatapos ko nga dito, isusunod ko naman yung ating mga kwarto, yung mga hallway. Kaya iwanan ko muna kayo dyan at pagbibisi-bisihan muna ako dito kasi nga parang general cleaning na to ng ating carpet. Vacuum ko pa tapos imamap ko pa. Let's go, go, go! And mabalik nga tayo sa nagbabakasyon sa Boracay. Tingnan natin kung anong mga kaganapan doon. Let's go. At pakita ko muna sa inyo pala yung last kong greeting sa kanila. Para pampahaba.
O, diba? Ang saya at ang bongga-bongga. Yes, yan siya yung sister namin na mahilig talaga mamasyal. At kaya pag may kailangang magpabook, siya talaga ang kinokontak namin. And it's time na nga to uwi. And tapos ito yung binigay sa kanilang souvenir. Oh, may picture sila. Tapos, yan, flight na ulit. And ito nga pala yung hotel na pinag-stayan nila doon sa Boracay. And nakita ko nga, nag-check-in din sila sa M O A, sa malapit sa M O A. Kasi nga, siguro sa time ng kanilang pagta-travel. And yes, pauwi na nga po sila dyan. And take care! Ang ganda ng palabi nila at sa kwarto nila. Ang ganda. Tingnan mo yung bed. Oh. And ingat-ingat kayo sa inyong travel. Enjoy, enjoy lang. And mabalik na nga tayo sa ating paglilinis. At tinesting ko nga ito sa ating pa-carpet dito. At yung carpet na yan, doon ko rin yan kinuha sa Paper All. <laughs> Yes! Okay, okay. Pero ang ganda pa, no? And kung tititigan mo nga, ayan, ayan na ang mga duming nakuha ng ating pa, pa map ngayon. Kita nyo ba yan, oh? O, kita nyo. Pero yung sa ilalim, medyo konti-konti lang yung nakita natin. Pero ang mas madami ay dyan sa ibabaw. And sa susunod nga na gagamitin kong map na ito, talagang bibili na ako ng Fabcon para mabango siya. Tanong nga lang, kailan? Kailan yung susunod? And pagkatapos ko nga mag-image, eh, talagang nagutoman ng lola nyo. Kaya buti na lang meron tayo ditong ano nga, binagoong ng baboy. Siyempre, may ano yung may beans o sito ba ito? Tapos atsarang labanos. At talagang nagutoman ng lola nyo. Eh, nakita ko nga itong ating bulaklak at medyo umu umalabas-labas. Dati sumisilip-silip siya at ngayon nakalabas na. Pero maliit pa rin yung bulaklak niya. And sana nga lumaki pa siya. Pero sa isang konting sag, ano, sagi lang talaga nalalaglag agad. Kaya napaka-sensitive naman. And ito nga yung ating bulaklak sa may kama. At ayan, parang meron ulit lumalabas. Merong maganda, isang kumpol na siya. Parang kaming magkakapatid lang yan eh. Na may isa talagang namumukod tangi. Ang ganda. Bahala na kayo kung sino yun. Kung gitna, panganay, o yung bunso. <laughs> Ano sa tingin niyo? Pero sa pagkakaalam ko, yung mas matangkad na kulay na yun yung pinakabunso. Kaya siya pa yung fresh. At yung mga ate niya ay nangungupas na. And may puntahan nga tayong bahay ng ating kakwari at ang ganda naman ng kanyang pa-flower at ang base at saka basta maganda yun. Social. Oh, kitang-kita nyo naman oh, ang ganda, bongga.
Sana all.
At eto nga yung good news dahil nga nakit-, pinakita ko sa kanya yung picture na yan at ang ganda. Eh, bibigyan daw niya ako ng bulaklak na yan at pwede pa daw kong magtanim kasi meron sila sa bahay nila eh. Kaya lang yung vase hindi ko kayang pantayan. Maghahanap nga ako sa free for all. <laughs> Ang takbuhan, free for all. And abangan nyo ang ating mga susunod pa mga vlog. And thanks for watching. Bye-bye!